Bumwelta ang Malacañang sa patutsada ni Vice President Sara Duterte na patungo na sa basurahan ng Pilipinas at nawawalan na ng pag-asa ang mga Pilipino. Tanong ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, paano sasabihin ng pangalawang Pangulo na walang nakikitang pag-asa ang taong bayan kung siya mismo ay wala sa Pilipinas ngayon? Dagdag pa ni Castro, baka mas lalo pang lumala ang sitwasyon ng bansa kung si V P Sara ang magiging Pangulo. Ibinida rin ni Castro ang pagiging abala ng Pangulo sa pagseserbisyo, pag-aproba sa mga proyekto at pagpapatatag ng relasyon ng Pilipinas sa ibang bansa. Mga bagay na tila hindi aniya nakikita ng Vice Presidente.
Talagang mabubulagan siya kapag hindi po niya inaalam kung ano ang naging trabaho at magiging trabaho ng administrasyon sa pangunguna ni Pangulong Marcos. Alam niya po dapat ang obligasyon bilang Vice Presidente. Sabi nga natin, ang Pangulo natin na sinasabi niya na mukhang wala na tayong pag-asa, nasa Pilipinas, nagtatrabaho. Araw-araw, may inaanunsyo tayong good news. Pero ang Vice Presidente, nasaan? Hindi ba mas magiging uh, mapupunta tayo sa dumpster kung ang magiging Pangulo natin o ang magiging leader natin ay ang mga katulad nila V P Sara?